Andy, ang mga susunod kong tanong ay sasagutin mo lang ng opo o hindi po. Maliwanag ba yon, Andy?
Opo, Your Honor.
Naririto ka upang isalaysay ang ginawa ninyong pagpatay sa tatlong Chinese nationals, sina Cho Kintong, Jackson Lee, at Wong. Pawang sentensyado ng mga kasong drugs noong August thirteen, two thousand sixteen sa Davao Prison and Penal Farm. Nauunawaan mo ba ito, Andy?
Opo, Your Honor.
Ang ginawa ninyong pagpatay sa tatlong nationals, Chinese nationals, ay posibleng isa lamang sa maraming biktima ng war on drugs na kasalukuyang iniimbestigahan din ng Quad Committee. Nauunawaan mo ba ito, Andy?
Opo, Your Honor.
Ganon din, Andy. Ang pagpatay dito sa tatlong Chinese nationals ay posibleng bahagi din ng war on drugs. Mas kilala bilang extrajudicial killing or E J K na kasalukuyang dinidinig ng I C C or International Criminal Court, kung saan ang pangunahing iniimbestigahan ay walang iba kung hindi ang dating Pangulo, Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito ba, Andy, na uunawaan mo?
Opo, Your Honor.
Andy, nakikilala mo ba ang dating Pangulo?
Opo, Your Honor.
Sino ang dating Pangulo?
Rodrigo Roa Duterte po, Your Honor. President Rodrigo Roa Duterte po.
Andy, sa kasalukuyan, ikaw ay nanumpa at nasa harap ng mga congressmen, bahagi ng Quad Committee. Bawal magsinungaling. Nauunawaan mo ba ito?
Opo, Your Honor.
Napapanood ka din sa buong mundo, Andy. Nauunawaan mo ba ito?
Opo, Your Honor.
At sa kabila ng lahat ng aking mga naging katanungan sa iyo, Andy, sigurado ka ba sa ginagawa mo?
Opo, Your Honor.
Voluntaryo ba ang ginagawa mo?
Opo.
Handa ka ba sa posibilidad na maaaring itong pagpatay ninyo sa tatlong Chinese nationals ay bahagi nga ng War on Drugs or E J K, kung saan ang pangunahing sospek ay walang iba kung hindi ang Pangulong Rodrigo Roa Duterte?
Yes po, Your Honor.
Punta tayo, Andy, sa iyong sinumpaang salaysay. Sa paragraph three, iyong binanggit, nilapitan at kinausap ka ni Leopoldo Tan. Sino si Leopoldo Tan?
Kasama ko po, Your Honor, sa bilangguan po. Maximum Security Compound.
Ano? Ano ang dahilan, Andy, at nilapitan at kinausap ka ni Leopoldo Tan?
Dahil po sa pagpatay po, nangailangan po siya ng makasama niya sa pagtrabaho.
Kailangan niya ng makakasama sa pagpatay. Napansin ko dito sa paragraph four ng iyong salaysay, ginamit mo ang salitang ipapatira. Ang ibig sabihin ba dito ng ipapatira ay ang pagpatay na binabanggit mo ngayon?
Opo, Your Honor.
Sino ang papatayin, Andy, ayon kay Leopoldo Tan?
Yun pong tatlong Chinese, Your Honor, drug lord, Cho Kentong, si Wang, at sa Jackson Lee. Yun po silang tatlo.
Andy, saan matatagpuan nung panahong iyon itong tatlong Chinese national na ayon kay Leopoldo Tan ay papatayin?
Doon po sa compound ng foreign ward po, Your Honor. Nakahiwalay po sa maximum.
Nalalaman mo ba, Andy, ang dahilan kung bakit ipinapapatay itong tatlong Chinese national?
Yes po, Your Honor.
Ano ang dahilan, Andy, bakit ipinapapatay itong tatlong Chinese national?
Drug lord po sila, Your Honor. Kasama po sa mga pinapatay sila.
Sa makatuwid, Andy, naniniwala ka na ang dahilan kung bakit ipinapapatay itong tatlong Chinese national na ito ay dahil sila'y sentensyado ng mga kasong drugs. Tama?
Opo, Your Honor.
Ikaw ba ay kaagad pumayag sa nasabing paghingi ng tulong sa iyo ni Leopoldo Tan?
Yes po, Your Honor.
At maaari bang malaman ang dahilan? Bakit ka pumayag?
Dahil po, Your Honor, sa kunting halaga at sa kalayaan po namin, Your Honor.
Pwede bang malaman magkano yung konting halaga?
Yung tinawag po nila, Your Honor, ng isang manok, million, one million po yun, Your Honor.
Isang milyon.
Opo, opo, Your Honor.
Nabanggit mo kanina na tatlo ang papataying Chinese national. Magkano ang eksaktong halaga na ipinangako sa inyo?
Dalawang milyon lang po ang nabigay nila, Your Honor. Tatlo po yun, pero dalawa lang nabigay po.
Ang ipinangako ay tatlong milyon, pero ang ibinigay ay dalawang milyon. Bukod ba sa pangakong pera, Andy, may iba pa bang ipinangako sa'yo dahilan kung bakit pumayag ka na tumulong kay Leopoldo Tan?
Kalayaan po namin, Your Honor, pagkatapos ng trabaho namin.
At nalalaman mo ba kung kanino nanggaling ang utos na sinabi sa iyo ni Leopoldo Tan?
Si Leopoldo Tan lang po, Your Honor, ang nakaalam doon kung sinong tao na yun ang kausap niya.
Mister Chair, I understand that there are other members who wish to ask questions to our witness. And to wind up the interpellation, Mister Chair, I just wish to ask Mister Magdadaro one last question. Bilang pagtatapos, Andy, sa harap ng Quadcom at ng buong mundo na nanonood sa iyo ngayon, inaamin mo ba ang pagpatay na ginawa ninyo ni Leopoldo Tan sa tatlong Chinese nationals na sentensyado ng kasong drugs?
Inamin ko po, Your Honor.
Mister Chair, please allow this representation to make a very short manifestation. Mister Chair, honorable members of the Quad Committee, without preempting the findings and recommendation of this inquiry in aid of legislation, I humbly submit that at the very least, the crime of murder under the Revised Penal Code, particularly Article two forty-eight, has been established.
Okay, please proceed.
Two qualifying circumstances are present. One is evident premeditation, pinagplanuhan ang pagpatay. Second, killing was done in consideration of price, reward, or pledge. Ang pagpatay ay dahil sa ibinayad na pera at ipinangakong kalayaan. However, Mister Chair, if there are evidence to establish that this incident is part of the widespread or systematic attack against civilian population, then crime against humanity under Article seven, Rome Statute is likewise established.
I understand, Mister Chair, that while E J K, extrajudicial killing, is anchored under Article seven of the Rome Statute, I wish to emphasize the following established facts in his affidavit. One, there is an order to kill. Two, victims are involved in illegal drugs. Three, there was an actual killing incident. And fourth, the killing was done in consideration of money and other pledges. I humbly submit, Mister Chair, that on the assumption that there are other evidence to establish the widespread and systematic attack against civilian population, we have a case for extrajudicial killing, Mister Chair. And I urge the honorable members of Quadcom and even of the nineteenth Congress, this is not only illegal, this is immoral. Let us work together, condemn and fight extrajudicial killing. Thank you, Mister Chair.
Thank you, Congresswoman Luistro. The manifestation of Congresswoman Luistro is uh, noted. Uh, the next to interpolate is uh, Representative Jeffrey Khonghun. You're recognized.
Jefferson, Mister Chair.
Jefferson, uh,
Mister Chair, maaari ko po bang iparating ang aking katanungan kay Mister Fernando Magdarao? Miss, Mister Magdarao, gusto ko lang pong malinawan.
please proceed.
Bakit ka naniwala na mabibigyan kayo ng pera kapalit ng pagpatay sa kanila?
Naniwala po ako kasi may kausap itong kasama kong si Leopoldo Tan bago nangyari ang mga yon, nga kakilala niya, classmate niya dati, na malakas sa taas, na nasa gobyerno ng mga, mga panahon na yon.
Naitanong mo ba sa kanila kung kanino galing ang pera?
Sa kanila galing yun, Your Honor, yung kausap ni Leopoldo Tan ang pera.
Kaya nga, naitanong mo sa kanila kung kanino galing yung pera.
Hindi na po, Your Honor.
Dinagdag pa ni Leopoldo Tan na kayo ay nasa panig ng gobyerno at pinangakuan kayo ng kalayaan kapalit ng halaga. Dahil dito, pumayag ka sa kanyang pakiusap, tama ba?
Opo, Your Honor.
Bakit nasabi ni Leopoldo Tan na kayo ay parehong nasa panig ng gobyerno?
Kasi kung nag-cooperate po kami sa mga utos nila, Your Honor.
Ano yung pagkakaintindi mo sa ibig sabihin nito?
Yung mga utos, Your Honor, nga natupad namin, ginawa namin ang mga utos nila. Ang utos nila, ginawa namin, Your Honor. Pero ang pinangako nila, hindi nila ginawa.
Di ka ba natakot sa gagawin nyo ni Leopoldo Tan?
Hindi po, Your Honor.
Yung tatlong Chinese na inutos sa inyo ah, para patayin, kilala mo ba itong mga ito?
Opo, Your Honor.
Paano?
Nang dahil sa pag-surveillance namin doon sa area nila sa Foreign Ward po.
Ayon, ayon sa iyong ah, sinumpaang salaysay, no? Ah, nagsagawa kayo ng surveillance sa foreigner area kung saan nakakulong yung tatlong Chinese. Tama po ba yon?
Opo, Your Honor.
Sa puntong ito ng surveillance, kilala nyo na ba o alam nyo na ba? Namumukhaan mo ba kung sino yung target ninyo?
Opo, Your Honor.
Paano mo nalaman kung sino yung papatayin ninyo? Paano mo nalaman kung sino yung target ninyo?
Dahil yung tatlo, Your Honor, pinasok na doon sa area namin sa Silda Size.
Kailan mo nalaman na yung mga target ninyo, da, ayon sa iyong salaysay, no? Si Cho Kintong, Jackson Lee, at Wong. Kailan mo nalaman na yun eh, yun yung mga papatayin nyo, yung target ninyo?
Sa mga araw na po noon, Your Honor, nung dinala sila doon sa Silda Size po.
Sa pagkakaintindi ko, no, ayon sa'yo, noong August eleven, twenty sixteen, pumasok ang mga tauhan ng Bucor sa selda mo, tama ba?
Opo, Your Honor.
Tapos kinapkapan ka, pinalabas na may nahuling shabu sa'yo. Tama ba?
Opo, Your Honor.
At sa pag... Ano ang pagkakaintindi mo sa pangyayaring ito?
Parang connected na po sa paghuli, Your Honor, para mapatay yung tatlong Intsik po.
Tingin mo ba ito, yung, ito ay bahagi sa plano ni Leopoldo kung paano niyo iligpit yung tatlong uh, Chinese drug lord?
Opo, Your Honor.
Dahil dyan sa mga nakuha sa inyong shabu, di ba may nakuha sa inyong shabu, di ba? Pinasok kayo ni Leopoldo Tan sa selda, tama ba?
Opo, Your Honor.
At ayon sa iyo, dinala ng mga taga-Bucor ang tatlong Chinese nationals sa inyong selda rin. Sino yung nagdala sa, sino, sino yung nagdala sa kanila sa inyo, sa selda?
Yung duty po doon, Your Honor. Taga Bucor po.
Kilala mo ba yung mga ito? O sino-sino ito?
Sir Poro po, Your Honor, ang nagdala sa amin doon sa sila size.
Si Sir Poro. Ayon rin sa iyo nung una, ayaw pumasok nung tatlo. 'Di ba? Sa yung tatlong drug lord, ayaw pumasok nung tatlo. Kaya ang ginawa, inilabas muna kayo ni Ginoong Leopoldo Tan. Tama po ba?
Yes po, Your Honor.
Tapos, pagkatapos, yung umalis, ipinasok yung tatlo, ibina, at saka ibinalik yung tatlong Chinese. Tama ba?
Opo, Your Honor.
Ayon sa iyo, bandang gabi ng araw na yon, pinagsasaksak nyo ni Leopoldo yung tatlong Chinese. Ginamit mo sa pagsaksak ay twenty-nine, samantala si Leopoldo ay korta na parehong bigay sa inyo ni Leo Pinkian. Tama ba sa iyong salaysay?
Opo.
Ano yung korta?
Yung balisong din yan, Your Honor. Bali-bali yun.
Ano yung tsura nun?
Parang Swiss, ano sir?
Pasensya ka na, hindi ko alam kung ano yung tsura ng korta. Ano yung korta?
Parang Batangas, Your Honor. Parang maliit lang siya pero solid siya talaga.
Ah, okay.